Hi po mga kabasura, bale ngayong araw kaka-out ko lang galing trabaho. At pagtapos ng trabaho kasi magbubuo ako ng balikbayan box. Ngayon ipapakita ko sa inyo mga kabasura ang pinaka-unique sa lahat ng mga OFW na nagbubuo ng balikbayan box. Kasi yung ibang mga OFW mga kabasura, kapag magbubuo sila ng balikbayan box, pupunta yan sa grocery store, sa mga bilihan ng kung ano-ano, appliances or what. Pero ako, dito lang ako sa trabaho namin kasi araw-araw na ako nag-iipon. Kagaya nito, may mga naipon ako dito. Ayan oh. Meron ako ditong plancha. Ito pa, mixer. Ay, uy, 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 kamaglag. Ayan. Mixer. Tapos, ito, grinder. Oh, ayan oh. Ito, air fryer. Okay din to eh. Tingnan ko nga. Ayan oh. Ayan, maganda po oh. Ah, testing natin kung nagana. Testing ko nagana. Dito, meron na akong mga naitatago dito eh. Yun oh. Hoverboard, wala pa akong charger nitong hoverboard. Yan lang muna yan. Ito yung speaker oh. Inamag na, hindi ko pa nahanapan ng charger. Bluetooth speaker pa naman to. Ano ba charger nito? 9 volts pala. Dyan mo lang yan, madali lang hanapan yan. Ito. Rechargeable na barena oh. Baka pwede to. Testing ko na rin, padala ko na din to. Ito pa pala, meron pa pala ako ditong isa nito. Ayun oh. Tsaka hand mixer oh. Oh. Kuhanin na natin to. Ring light. <laughs> Halo-halo na iniipon ko ah. Electric stove. Grilling pan. Dustpan doon ka. Ayan, ito yung kotse-kotse ang pambata. May mga electric stove pa ako. Magsasama ako niyan sa balikbayan box nyo. Dito. Ito ba? Wow, turbo. May turbo pa pala ako. Oh. Ganda oh. Oh, pwede pala ako mag-ihaw ng manok. Ito. Ah, meron ako nakita dito ng ano eh. Ayun oh, projector oh. May takip pa yung lens niya oh, para safe. Ipon ko dyan. Ito! <laughs> Hindi ko na makalimutan. Ayun oh. Meron pala ako ditong barena. Tapos laptop. Ayun oh. Yee! Hindi ko na malimutan. Buti na lang napalingon ako dito sa estante. Ayun oh. Ayos pa to. Oh, ang ganda oh. A. <laughs> Let's go. Kunin natin to. Tapos ito, may tinabi ako dito eh. Ayun oh. Wow, may box pa oh. Skill nakalagay. Okay kaya to? Testing natin kung okay to. Yun oh, pang! Ganda!
So yun lang, pagpatuloy ko yung pagbubuo ng box bukas. So abangan nyo. Peace!